So, guys, malakas ang hangin. Ayan, huminto ng saglit. At si Hubi maglalagay ng para magkaroon ng <laughs> ano ba tawag niyan? Ng bulong. <laughs> Bulong. <laughs> Hindi guys, kasi yung para sa tawag niyan, Streifen ang tawag namin, para hindi siya maanuhan ng ibang tawag niyan, uy. Kasi kung sa mga ano, may ano din yung bini. Meron sa kanilang yung bang pag hindi lagyan ng Streifen, yung ilalagay ni Hubi ngayon ay mamamatay sila. Kaya teka muna. Buisa Amelia? Nawala na yung apo ko. So, yung ilalagay niya yung Streifen ba? Yung parang medicine. Ayun. Parang medicine siya na kung may mga sakit-sakit na dadapo ay maagapan agad. Ganon kami mag-alaga sa aming garden. So, hanapin ko na yung apo ko kung saan na ba yun. Saan na ba yun siya? Baka pinagputol-putol na yung... Ah, da ist der Amelia. Ich hab dich gesucht. <laughs> Ikaw talagang bata ka. Nauna ka pa sa akin. So, halika na. Kasi guys, meron akong nakitang gagawin kong bonsai. Ayan, dito sa aming garden. Ayan siya, oh. Ayan. Amelia, come! Ayan. Kukunin ko to, guys. Parang cherry yata to. Ayan, kukunin ko yan at gagawin ko yung bonsai. Marami na akong inanong bonsai, guys. Tingnan mo naman tong apo ko. Oh. <laughs> Uy! <laughs> Sag hello, guys!
Hello, guys.
Musta, guys?
Musta, guys?
Oh, ayan ang kukunin namin ni Amelia. Oder, Amelia? Gagawin namin yung bonsai. Oh. Inuumpisa na ni Amelia yan. So guys, habang may ginagawa dun si Ubi, at kami naman ni Amelia dito ay may gagawin din. Kukunin ko nga ito, gagawin kong bonsai. Ayan. Hubad muna ako ng jacket at medyo mainit. So, was hast du da gefunden? Ah, ein Schatz. Oh, ayan, nakita daw niya ay kayamanan daw. Ayan ah. So, ein Schatz. Ich brauch dich, denn ich Schaufel, darf ich zuerst?
Tapos hindi na niya ibigay sa akin. Darf ich zuerst kurz?
Ja.
Okay, danke schön. Und schauen. So, ito guys. Ito ang aking kukunin na cherry. Cherry tree.
Ein Tier.
Wo?
Hier.
So, mal schauen. So, mas maganda guys na kunin namin kaagad ngayon kasi malambot pa yung lupa. At saka, kaya ko pa siyang
Darf ich mal viel Erde für mein Glauben?
Ja, gleich. Ich schau mal, so ist das nicht kaputt, okay?
Ja.
Mal schauen. Oh. Kaya guys, yan. Ang gagawin namin yan. Sag hello!
Hallo. Darf ich das auch jetzt?
Ah. Oh, sige. Ikaw nang magkuha niya. Oh, this is mine eh. Oh, ayan guys, oh. Ayan.
Wo ist meine?
Du hast gesagt, du willst das.
Wo ist meine?
Willst du das oder was? Das ist so schwer. So,
Wo ist jetzt meine?
deinen Schatz? Was meinst du?
Wo ist meine Schaufel?
Schaufel brauchst du. Ich hab gedacht, willst du das haben?
Nee, meine eigene Schaufel.
Eigene Schaufel. Warte mal, okay, ich gebe sie dir wieder. Sehr, du kriegst das, okay?
Nee, das ist zu schwer.
Was dann? Das ist so schwer, das ist dein. Aber nicht kaputt, der andere, gell? So, yun lang guys, pag makuha na namin, guys, September 27 na ngayon guys. Talaga namang malakas ang hangin. Oh, 26 o 27. Hindi ko na alam guys, pero malakas ang hangin at malamig na dito, pero nag-t-shirt ako dahil nga medyo kaya ko, nagsikat kasi ng araw. So, yan ang gusto kong gawin ngayon kasi ngayon guys ay masyado kong nagpo-focus ako sa aking bonsai. O, ayan, marami na akong bonsai na. Ayun guys, so meron pala akong ipakita sa inyo guys na nakuha ko na dito sa garden at tinanim ko siya uli. Amelia, wo bleibst du? Ah, okay. Ayan.
Erde auf.
Ayan, ayan, ayun, oh, ayun. Kasi, nilagay ko muna siya dyan guys para magsteady muna siya. Ano yan, yan, ito guys ay, ito ay roots yan guys, roots. Yan, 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 yan. Kaya gusto ko mabuhay ito eh. Ewan ko lang kung maano siya. Kasi yung roots niya nandito sa labas oh. Ewan ko lang kung anong gagawin ko nito. Pero ito siya, roots ko, hindi ko na yan mabakle. At saka yan oh. Pero maaano ko rin yan.
Ayun na si <laughs> Amelia, oh. Kaya masyado akong nag-aano ngayon sa aking bonsai kasi ito maganda to eh. Pero babalik din naman siguro to. Didiligan ko lang. Ayan oh. Oy. Maganda ang roots nito sa baba. Kaya nilagay ko muna siya dito para next year ay maayos ko sa wala na kasi akong time niyan ngayon eh. Yung maliliit lang muna yung inasikaso. Maliliit lang muna ako. So yun ang gusto kong tanggalin na cherry eh. So, ang lakas guys ng hangin. At ayan, hindi pa rin kami tapos.
Damit ist auch Auto.
At yung isa ay nakuha ko na. Hindi lang isa kundi ayan guys, oh, tatlo. Tatlo sila guys. At nagaano pa kami pa rin ni Amelia. Ayan. So tatlo, uy, dalawa pala kasi magkaano pala, magkadikit pala ito, uy, maganda tong bonsai. Ang aking bonsai, ang aking bonsai. At ito ay malaki yung ano niya, oh, ito, oh. Ayan. Ayun, Amelia, wag mong asirain yan. Ayan, tinutulungan ako ni Amelia. Ayan, ito pala ay magkadikit pala ito. Ayan, meron akong cherry bonsai at meron pang marami pa akong makukuha dyan. Kaya pinagtiyagaan ko yan ngayon guys, kahit malamig, malakas ang hangin. Ay, basta magkaroon ako ng aking bonsai. So guys, busy talaga kami guys sa pagbungkal ng aming <laughs> kayamanan. Tingnan mo naman ginagawa itong isa, oh. Ang dumi-dumi na mamaya yan siya. <laughs> Oh. Ay nako. Di bali ng madumi basta't maglaro siya dito sa labas kaysa naman doon sa bahay na magkulorete siya ng magkulorete. Gusto niya kasi magkulorete eh. Alam niyo na yun guys. Hindi ko lang sabihin, baka mamaya sabi niya uwi na tayo dahil gusto niya yan lagi magkukulorete eh. Uy, ito na guys, oh.
Lass Oma, lass mich mal den Butter suchen.
Hmm. Mhm.
Lass mich mal das Butter auf der anderen Seite suchen.
Ja, aber nicht da, du musst da in der andere Seite schauen. Da, du gehst hin, hinten bei mir, nicht in vorne. Ano ba yan? Hmm. Aber nicht in Brennnessel anlangen, Col. Gut.
Ito na guys, maganda yung ano nito oh. Malaki yung roots niya. Yeah, like
Ich mache ich
so guck mal, die Vogel, der Vogel, wo brauchst du noch was?
Brauchst du noch was?
So geh schon mal hin, schau mal hin, wo ist der Vogel ist. Ayoko kasing masyadong sirain yung ano niya, yung roots. Gusto ko yung malaki din yung roots naman para sigurado kung mabuhay siya. Masyado siyang ilalim ito. Or, Sam, Amelia. Oh, nakakita na naman kami ng worm. Amelia, ah. Gusto niya kasi yung worm. Okay. Ito na siya guys, oh. Ayun. Nakuha ko na guys. Ayan na siya, oh. <laughs> Ayan na siya, ayan na siya. Ayaw ito magpakuha. Ah. Sa. Ayan na siya guys. Oh, di ba? Oh. Ayan yung roots niya. Ayan eh. <laughs> Meron siyang ano. So, nakailan na kami. Ito nang last kong kunin. Ito nang last. So, ayun yung dalawa, oh. <laughs> Busy sa garden guys. Kasi taglamig na nga. Ayun. So, yan guys, ang aking another bonsai na aking kinukuha ko ngayon.
Kannst du das auf meine Schaufel? Kannst du das bitte auf meine Schaufel?
Oh, ilagay ko daw sa Schaufel yung Dida.
Ja.
Sus, kamayin ko na lang, oy. So.
Vergleichen.
So, sana lang <laughs> hindi masira yung, ayan oh. <laughs> Inanuan na lang ni Hubi ng auto, baka nga makuha. Tingnan natin. Eh, wag naman sanang masira.
Ah, <laughs> yeah, passt schon. <laughs> Nakuha siya, guys, nakuha. Yeah! <laughs> Ayun. Ayan! Oh, ayan na, guys, may maganda akong bonsai. Oh, <laughs> ayan na, ayan na, ayan. <laughs> Ayan na, guys, ayusin ko yan. Very good, very good, very good. Ayan, nakuha ko rin. May bonsai ako. <laughs> Very good. Ito rin namang isa na to ay lilinisan ko muna at tingnan mo naman ang pinaggagawa niya. Oh. Warte mal, ich muss erst yung Stiefel. <laughs> Warte.